Yun o, dumating na si Mark QT.
Set up na natin.
Gagamitin na yung ano, nabili niya sa Decathlon. Sige Mark, set up natin. Ayun o, ganda ng panahon no? Oo, dami ibon ah. Sana hindi umulan.
Oo nga eh, isip ko rin yun.
Yun o. Baka ano yan, sports fest yan, fishing eh. <laughs> Dito kami ulit sa ano, sa Hulo. Yan, masyado mabigat yan Mark. Ano lang, sige, itago mo muna yan. Hindi natin magagamit yan. Eto, ano to? Hindi, iba rin to. Hindi yan setup natin. Si Mark, yung bago niyang fishing rod, ginagawa niya na ng ano, setup oh. Pasok mo to Mark. Tago. Tapos, ito, nag-ready na rin ako ng ano, haba ng bulate ni boss. Ito yung leader natin.
Nana?
Para mabilisan, di ba? Kasi, ayun ang nagpapatagal sa ano.
Kaya. Hulaan mo lang yan.
Pag nag-fishing ka, dapat ready ka na sa mga set dapat. Hindi, magtatagalan ka siya.
Oo, maaga to.
Oo. Tapos, yung swivel mo, yan, hindi natin dito banda.
Malat.
Yung ano, tatanggal yan, diba? Yes, lalagyan niya na ng bulate yan. Mga beginner. Beginner kami. Sabi ko.
Yun o, ang laki oh.
Ha?
Hindi nga, dangkalin ko, Sir Jet. Ang laki nga.
Yes. Nalunok eh, no? Hindi siya nakawala kasi nalunok niya eh.
Hey! Nice one.
Ito malaki.
Lupit. Kakarating mo lang no, Sir Jet, na dalawa na agad.
Oo. Malaki oh. Nalunok eh.
Maliit.
Yun.
Lalim.
Kaya malambot lang yung ano niya, kuya, hilahin mo lang ano.
Hilahin ko lang, no?
Oo, malambot lang yung ano, loob niyan.
Oh no!
Eh,
Okay, thank you.
dami mo lang ano. Ganyan talaga, no pain, no gain. <laughs> Dami mo na injured, Sir Jet ah.
Delikado yung ano eh.
Dami mo na injured.
Okay ka lang po?
Yan.
Sige, sumabit.
Ha? Ano natin yung alcohol dito?
Laki, dalawa na.
Sana talaga yan, magtutusok tayo ng isa.
Kabilang band-aid. Meron ba dito tindahan?
Babaguhin lang natin.
Yan guys, ganun talaga.
Oo.
Ito yun, Sir Jet. No?
Bibili na nga ako nung pareho nung kay Mang Boy.
Oo, yung mahaba. Yung long nose, parang long nose na place.
Oo.
Hindi natin takip.
Yan.
Ayaw lagyan ng champion.
Ano na?
Hindi natin gasa.
Ano, Sir Jet?
Hindi, okay na yan. First fish. Ang laki, Mark, ha? Ang laki, oh. Oh, pwede, pwede.
Pwede na ba to? Oo, malaki na.
Oh, pwede na yan. Pwede na yan. Malaki-laki na yan.
Yun.
Oh, nice.
First catch dito sa ano, bagong ano.
Sa bagong rod na binyagan. Ayan ang mga ano ni Mark. Picture lang kita, Mark, ha? Para ano. Dalawa na ni Mark, oh. Oh, malaki, oh. Nice. Ibang klase, ah. Malaki, ah. Yeah. Si Mark lang nakakahuli, oh.
<laughs> Wala lang, lima.
Mark cutie lang, oh. Ha?
Nasa akin dalawa, pangalawa pa lang. <laughs>
Matindi, matindi. May mga kasama kami dito, ano sila eh, nahihirapan manghuli. Si Mark lang kinakagatan, no? Yan, tingnan natin kung paano tanggalin. Oh, tanggal agad. Galing, master na si Mark, oh.
Gutom ka. Gutom.
Oh, ang dami na. Yan na, meron ng dinner si Mark. <laughs> Hindi, si Ma'am Claire, shoutout na Mark. <laughs>
Ma'am Claire, order na! <laughs>
Video, video order, oh.
Video, guys.
Oh. <laughs>
Only tilapia. Try natin to, Sir Jet.
Yun. Ano ba yan?
Dry sandworm.
Dry sandworms.
Yan, guys.
Oh, bago yan ah.
Okay, try natin.
Mapausa natin yan kung makakahuli.
Baka makahuli tayo ng pating.
Sige. <laughs> Yung pandagat yan eh.
<laughs>
Tingnan natin kung makakahuli dito sa ano ah, sa Pasig River.
Sir Jet.
Sige, kuha tayo ng isa. Alam niyo ba na itong mga sandworms na to, swimming kayo na swimming sa dagat. Nandun lang yan sa ano, sa ilalim. Hati tayo, Mark.
Sige, sige.
Kasi masyado malaki.
Try namin. <laughs> Ito, iba na.
Kunin mo yan. Makikita na ano to. Tawag nito, nahuhukay lang to sa kung saan kayo nag-swimming. Medyo malalim lang siyang konti. Siguro mga ano, mga 5 to 10 inches doon niya nabubuhay. Ang hahaba niyan. Tingnan nyo, try nyo pag pumunta kayo sa dagat minsan, hukayin nyo yung dagat mga 5 to 10 inches ang lalim. Makakita kayo malalaking bulate. Yeah, tatry namin to ang makakahuli. Oh.
Wala agad to. Galing ah. <laughs> Ganda.
Ay, ano siya? Parang sumusuot dun sa ano, ano. Kasi malaki yung butas nun eh.
Daw na oh.
Malaki din, oh.
Hindi, okay na okay. Kuya, matali lang. Mali dyan eh, mali ginawa niya.
Yung bango.
Laki. Hindi, dito sa Manila.
Pauwi na kami ni Mark.
Okay guys, thank you. Hindi na yung rod natin eh.
Yan. Yan, nahuli namin, oh.
Mabibentahan na. <laughs> Hindi na yung mabibentahan.
Konti lang, oh.
Oh, ang floater sa lahat. Kaya
Ano yan? Yung floater mo, sir, ano yan? Parang na-adjust?
Ay, nabibili.
Na-adjust siya, yung naka-fix lang, yung lalim.
Lagi yan.
Ah, na-adjust.
Ang dami.
Ah, marami maglagay si bossing ng bulate. Grabe, oh.
Maliit kasi kaya marami.
Ma'am Claire, oh.
Ah, maliit kasi kaya marami.
Bulate, oh. Oh. Ganda ng floater ni bossing, eh.
Pag ganyan kaliit yung floater mo, huwag ka na mag ano, pabigat.
Ah, may stopper din yan.
Swivel na lang. Oo.
Swivel na lang. Ayun, oh. Tingnan mo. Ano rin siya, running din siya, eh. Tingnan natin, baka makahuli agad. Walang alon, ah.
Meron yan.
Ah, meron?
Hindi kasi ano, yun no, Sir Jet, naharangan. Doon kasi sa atin banda na ano.
Oo. Pero dati dito ako nakahuli nung gamit ko, uod mark. Marami ako nahuli dyan. Tapos,
Lagi pag tumatakbo, anuhin mo lang. Diba?
oh, huli.
Floater mo yan mamaya,
Kala ko huli. Talagang inaagos siya tapos kukunin mo lang ulit.
Liit lang ng floater niya eh. No? Sa bagay, pag mas maliit, nakikita mo lulubog.
Hmm.
Ah, kulay white.
Ganda yung kulay ko, lumulubog.
Ayun na.
Pero inaanod lang yan.
Inanod lang eh.
Oo, kahit lumulubog siya. Paano mo nalalaman na may kumakagat na, sir?
makikita mo sa tansin nila dalawa.
Ah, tansi.
Sarado na.
Parang lumalaban.
Nakasayad yan sa ilalim.
Oo.
Ah, di minsan sumasabit ka rin.
Ah, oo, kasama talaga sa ano yun.
Kasama talaga, no?
Tulad yan, oh, kasabit yan.
Ah, nakasabit na. Tingnan natin kung paano tanggalin ni sir yung sabit.
Sabit na yan. Ngayon, kasama sa ano yan.
Ano, sumabit. Yan, lagi nga ako sumasabit dyan eh.
Ha? Putulin mo na.
Yun lang. Wala na. Ayun, tanggal. Swivel lang siya, wala siya sinker. Oh. Ganda ng ano, Christmas lights. Yan oh. Mark, ingat!
Malalim ba yan? Baka
Hindi, ano siya na eh.
Yun.
Buti hindi na siya naglangoy.